Experience. Alam niyo yung ano, yung word na kumusta? Uh, ano, takot na takot ako dyan pag nakaka-receive ako ng word na kumusta eh. <laughs> Alam mo na yung sunod eh. Yung baga, kumusta? Ang mag, ganito, may, may kwento ako dyan. Mayaman ka na daw ba pagka nag-abroad ka? Marami ka na daw bang pera? Kumbaga hindi ka na daw ba ma-reach? Ah, kumbaga lahat kaya mo nang bilhin. Kumbaga, kumbaga ano, ah, wala kang problema sa pera. Yan ang pag-uusapan natin ngayon habang ah, naglalakbay tayo papunta sa trabaho.
Two years ago, I have only seventy-four dollars in my bank account. But today, I have twenty-five dollars. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
Morning mga ka-herb! six thirty ng umaga, luwag ng kalsada. Di pala kalsada, highway. Biyernes ngayon kaya maluwag eh. At ano ngayon, ten degrees. Samantalahin na natin ang ten degrees dito sa Canada. <laughs> Next week snow na yan. May makikita niyo yung kalsada nito, ano, messy yan. Pero dito sa highway, yan yan, uh, maano, malinis. Dahil maganda ang ano, ang uh, uh, ang operation nila pagdating sa snow, cle- clearing ng snow sa Canada kumpara sa U S ah, at sa iba pang bansa. <clears throat> Yan, lumiliwanag na. Uh, maganda yung ano, view nyo sa highway. So nakapasok na tayo ng Montreal. Biyag Biyernes, hindi masyadong ano, hindi masyadong traffic. Kasi yung iba na uh, work from home, yung iba four day, four days a week ang pasok. So ano, mayaman na ba pag nag-abroad, tsaka nag, ano, nag Canada, nag-U S, o saan man bansa? Uh, isa pong ano yan, malaking scam. <laughs> Mali po, mali, hindi totoo yun. Papaliwanag ko sa inyo kung bakit. Actually, ano to eh, uh, sequel to nung nakaraang kong video.
Diniscuss ko yung ano, yung uh, kung ano yung katotohanan dito sa Canada. Di ba ang daming expenses? Yun po ang ano, ang uh, malaking bawas sa income niyo. So, kasi ang nangyayari, pag nasa Pilipinas, no, halimbawa kamag-anak mo, tatanungin ka, oh, magkano sweldo mo? Let's say sinabi mo, oh, fifteen dollars per hour. So, magko-compute agad yan times, let's say lang, ah, alam ko medyo mas mataas pa dito, forty pesos per hour. So, ang laki, ang laki ng ano mo ah. Uh, forty pesos per one dollar Canadian. Laki ng sweldo mo ah, sabi. Parang isang araw ko lang yan dito ah. Sabi, yaman mo na, ganun, ganun, ganun ang banat sa'yo lagi. So, hindi nare-realize ng mga tao sa Pilipinas, mga kaibigan mo, kamag-anak, na nagbabayad ka ng bills dito. Na ma- ma- malaki yung ano, expenses mo dito sa ano, sa Canada. So parang sa kanila, convert, let's say ang sweldo mo dito, let's say lang po no, one month ay two thousand Canadian dollars. I-multiply mo ng forty pesos, so eighty K. Let's say eighty K ang sweldo mo sa sa peso. Ang ang ano nila, ang laki ng sweldo mo. Pero hindi nare-realize na dito mo ginagastos. Akala nila yun ay ano. At saka tataksan pa yun ha. Wala pang tax po yun mga car. Kaya walang ano, walang matitira. Lalo na kung minimum ang ano mo, ang uh, sweldo mo. Tapos, gaya nga ng diniscuss ko sa nakaraan kong vlog, yung expenses. Ang bahay po dito, magkano? Napakamahal po. Tapos kung nasa sikat na city pa kayo, dalawang libo, lagas agad. So yung kung ikaw ay isang ano, isa lang nagtatrabaho sa pamilya, kulang po yun. Kaya yung iba, nag uh, double job po kasi kung nasa Toronto ka, um, mahal po talaga ang ano, ang cost of living, lalo na ang renta. Meron po kaming kaibigan, uh, kamag-anak niya, kapatid yata o hipag. Pagod na pagod po araw-araw dahil ano, uh, ilang job po yung uh, trabaho niya doon para lang po maka survive at makapang, may pambayad po ng ano, ng uh, ng bills, ng uh, renta. Eh, imagine mo sa Toronto. Eh, laki po ng Toronto. So kung bumabiyahe ka, Sa, sa halimbawa may sarili kang sasakyan, pagod ka nun dahil traffic dun eh. Pagka-commute naman, ang tagal mo bago ka makarating dahil ano, uh, mag, yung waiting time. So ano po no, may stress na, tapos stress ka pa sa mga bayarin. So paano po, <laughs> paano nyo mas, masasabi na mayaman ka na no, pag nag, uh, kumikita ka na dito ng let's say eighty, eighty to one hundred K pesos. Kaya mali pong isipin nyo no, sa ano, wala po nga, ang mahirap po kasi hindi na naiintindihan sa Pilipinas. Kaya nga hinihikayat ko no, kahit yung mga kapatid ko, try nyo mag-abroad, mag, mag, mag ano kayo, try nyo mag-abroad para maintindihan yung pinapaliwanag namin sa ilang taon, di ba? Ilang taon na yun, <laughs> hindi pa rin nila naiintindihan. Ang nasisip, nasa isip kasi ng tao sa Pilipinas, sa both side ng ano namin, no, ng pamilya, ganito sweldo nila, laki. Eh yung expenses hindi nila kinalculate. Yun, yun nga yung problema ng ano eh, yung mindset ng ng tao eh, no? Sweldo agad, hindi kino-consider yung mga ano, mga expenses. So, ang nangyayari, pagdating ng ano ng uh, bayaran, negative ka. Kasi di mo di mo muna kinalculate yung income at expenses mo. Gastos ka ng gastos. Eventually, pagdating ng sweldo mo, negative ka pa. So, madalas po nangyayari dito yan sa ano, sa Canada. Dahil po sa credit card. Kasi ang credit card, ano yan eh, buy now, pay later, or suffer later. <laughs> Kaya, kaya po ano, maling isipin na mayaman na po no, ang mga nagwo-work o nang, ang nasa abroad, lalo na dito sa Canada. Sa dami ng taxes, pagkain mo may tax, bahay mo, binili mo, may tax. Sa income na tinaksan na ng government. <laughs> Yung sasakyan, binili ng brand new, may tax. Bibilin mo na second hand, tataksan pa ulit. Di ba? So, doon pa lang po, ano, yari ka na sa, sa tax pa lang dito sa Canada. At ang tax po dito, average, ano, twenty-five to thirty percent ng income mo. So, imagine mo, yung, yung two K mo, kung two K po yung gross mo, no, tataksan pa yun. So, hindi po two K lang ang makukuha, ang makukuha mong income.
Kaya sana bago po natin isipin yung mga kaibigan, kamag-anak natin na nasa abroad na hingan or ano, isipin po muna natin na calculatein muna natin magkano bang cost of living doon sa bansa na yun. You know? Yun yung tingnan natin, hindi yung sweldo kagad, yung gross. Yun, kaya ano po yan, I think marami pong nakaka-relate sa mga viewers natin, no? Na gano'n na sitwasyon. Yung iba po siguro na, na ano na, kumbaga nag-give up na ipaliwanag kasi mahirap nga paliwanag kapag ka hindi mo pa na-experience. Speaking of experience, madami akong experience. Alam niyo yung ano, yung word na kumusta? Uh, ano, takot na takot ako dyan pag nakaka-receive ako ng word na kumusta eh. <laughs> Alam mo na yung sunod eh. Yung baga, kumusta? Ang mag- ganito eh, may, may kwento ako dyan eh, real, real, real story eh. Ba, may, may friend ko sa Facebook, klase ko dati. Nangumusta, sabi ko, oh, buti pa to ah, kinumusta ako ah. Daig pa, daig pa yung ano ah, yung, kumbaga, kamag-anak ko, di man ako nakakumusta kung okay ba kami o ano. Ah, ganun. Maya maya, yung pala mangungutang. <laughs> Mangungutang pala si Kolokoy, wala niya. Kala ko naman concern sa akin. Sa nagkwento na, nagmakaawa. So yun po, no. Para kasi ang dating eh, ano eh, mer na akong, ewan ko po kung na ano yung uh, Facebook page, no? Yung hindi porke nasa abroad, mayaman na. Hindi kami bangko. Facebook page po yun. Hindi na masyadong active po ngayon eh. Pero nung nasa Singapore ako, uh, active na active yung mga ano yun. Yun yung ano eh, yun yung magandang ano eh. Ang tingin kasi sa, sa amin, ng mga nasa abroad, kumbaga namumulot lang ng pera. <laughs> Ayun. Siguro nalaman niya, oh, nasa abroad, nakita niya, nasa abroad, mautangan nga. Ganun po no, ang, ang nangyayari. Parang, kumbaga, ano mo, yung uh, responsibilidad mo na pautangin kung sino man yung nang, uh, na, nanghihingi o nanghihiram sa'yo. Ang problema pag utang, wala nang balikan yan eh. Kasi paano maibabalik, nandito ka sa ibang bansa, no? So, ano po yun, uh, budol po yun. <laughs> Hindi pwedeng hiram or ano, wala na pong solian yun. So usually po, pag meron po kaming naitatabi, binibigyan na lang namin ng kaunti kasi ano, pero after po, umuulit pa yun ha. Umuulit yun. Walang ya. Kumbaga walang ano talaga.
In two kilometers, take exit sixty on the right onto Route Trans-Canada toward Q C thirteen.
Hindi, hindi, hindi talaga, I don't know, parang hindi man lang ba nahiya na binigyan na nga kita, hindi ko na nga pinautang, tapos hihingan, hihing, kumbaga babanat ka pa ng ano, ng ganun. So, mga ganun po, iniwas, nakwento ko na rin to dati sa, sa vlog ko. So, yun, yun po, no, ang um, mali pong ano, isipin na maraming pera yung mga nag-a-abroad. Unless talaga may negosyo po. Pero pagka workers lang po sa abroad, pareho lang po ng nasa Pinas. Medyo angat lang po ng kaunti, pero hindi po ibig sabihin na marami pong pera. Dahil po, naka-fix po na ano yun eh, eight oras ang trabaho. Minsan nga po double, double, double job, triple job pa. So meaning, kung kumbaga binebenta mo yung time mo at saka yung effort mo sa ano, sa money. That means hindi po yan ano, uh, kumbaga tulad din po yan ng worker sa Pilipinas. Malaki lang ng konti, pero ang laki po ng expenses dito sa Canada. Hanggat nagtatrabaho ka po ng eight oras, kumbaga nagtatrabaho ka o nangangamuhan ka, hindi ka po yayaman. Unless po may negosyo ka na habang nagtatrabaho may negosyo ka pa. Yan, ganun po. Posible. Pero kung trabahador ka lang po sa abroad, uh, huwag po nating isipin na marami pong pera yung kamag-anak natin. Naghihirap, nagpapakapagod po, napupuyat. Minsan ano pa yan, uh, nabubuli pa po ng mga kasamahang foreigner, mga local. So yung ano po, no, hindi niyo hindi niyo po nakikita yung hirap na dinadanas ng kamag-anak niyo po. Ang nakikita niyo po agad yung resulta ng Pinaghirapan niya po. Hindi, hindi niya na ikinukwento sa inyo para hindi pa kayo madagdagan ng, ng stress o mag-worry. Pero po, yung mga O F W po, na tulad namin, marami po kaming hirap na nilalaban araw-araw dito sa ibang bansa. Kaya po, ano, kumbaga survival po lagi dito sa ibang bansa po. Kasi na nga, ano po kami, foreigner kami sa, ano, sa dayuhang bansa po, no. Kaya sana magkaroon po tayo ng ano, ng mindset na hindi maraming <laughs> pera yung ano, mga O F W o workers sa abroad. Pareho lang din po yun. Kumbaga nakakapag meron lang pong extra, yun po yung naipapadala sa inyo, naibibigay sa inyo. Kaya nga yung iba po, ano yung ginagawa, pupundar agad ng ano, bahay at lupa sa Pinas. Kasi eventually, uuwi rin po. Lalo na po pag nakakontrata. Uuwi din po sa Pilipinas. So, yun po. So, magkaroon po sana tayo ng ano, ng, uh, malasakit na ano, malayo, no? Layo sa pamilya, no? Tiniis, tinitiis po para mabigyan ng magandang buhay yung kung may pamilya siya, tsaka kamag-anak, you know. Hindi po yun, ano, hindi madali po yun. Ma, kailangan mo ng ano, tapang dun. Eh, ang homesick, mahirap kalaban ng homesick. So, yun po, no. So, scam po, scam ang sabihin o isipin na mayaman na ang mga nag-abroad. Wala, wala pong yumayaman sa pagtatrabaho unless magninegosyo ka eventually. Nawa po, nakatulong po yung ating, uh, vlog ngayon. May napulot po kayo na impormasyon sa ating, uh, vlog sa umaga nitong Biyernes, ten degrees. Next week, mag-i-snow na po. Maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay po sa ating, sumusubaybay sa ating channel at saka nagsasubscribe po. Maraming salamat po, ha. At uh, nagla-like at nag-share ng ating uh, videos. Uh, marami po po tayong uh, i-share na karanasan at mga diskarte dito sa Canada. Hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless.